Guys, good morning again. It's Sunday. Holiday ulit magtrabaho. Kumusta na kayong lahat dyan? Oh, nandito na naman tayo sa aking iskinita <laughs> na aking dinadaanan, na aming dinadaanan. Oh, ayan. O, di ba? Oh, kumusta na kayong lahat? Ayan, magtrabaho ulit, umuulan. So, abangan natin kung saan na naman ako pupunta. Ah, sana mapagtiyagaan yung panoorin itong walang kakwenta-kwenta ang aking iblinablag. So, see you later. Ayan oh, nakapayong na ako. Umuulan. Kaya, kahit umuulan, labas pa rin. Holiday pa rin. Kung saan-saan na naman mapupunta, uupo. Ay, grabing stricto ng Hong Kong ngayon, promise. Kaya, tiis-tiis na lang. Sobra na. Kung ano yung sasabihin, talagang yun. Kung bawal dyan, bawal as in bawal talaga. Pag hindi ka aalis dyan, na bawal na pag-uupuan mo, tatawag na sila ng pulis. Ayan, kaya, ayan, tingnan nyo. May naka wheelchair dyan sa nadaanan ko. Ayan, payong-payong lang. Punta ko doon sa trabaho ko. Pang-allowance. <laughs> O, di ba? Kaysa makaupong na, nakaupong maghapon, itrabaho muna. Tamad, tamad akong magising ng maaga pero kailangan. Pero sa totoo lang, sawa na rin ako. Kung di lang kapatid ni amo ko yun, wala. Yung katabi ko, inoperan din ako. Pero, wala. Kaya ayun. Siguro sa tagal ko na rin dito sa Hong Kong, ano, thank you Lord. Ayan, nalabsan ko yung simbahan. Tagal ko na rin dito sa Hong Kong. Dito na tayo nag-senior. Dito ay nagkautang. Dito na, ay nagkautang. Nagkauban-uban. At nagkaroon ng ugat-ugat. <laughs> Kaya, kailangan din tayo <laughs> sigurong ano, magpahinga at enjoy. Sabi nila, enjoy life na daw. Because, dahil nga, nag-senior na tayo. Kaya, ayan, hintayin na lang kung kailan tayo magpupurgot, diba? Kaya mga kapwa kong mga kababayan, dito, ipon-ipon na para sa kinabukasan. Tama na siguro yung puro tulong-tulong na lang kasi tumatanda, tumatanda na tayo. Hindi na yung lahat na lang pro-problemahin. Nandoon yung awa. Tapos sa bandang huli, <laughs> aawayin ka, idedemanda, aray ko po. <laughs> Kakatuwa, di ba? Kaya, magising na rin tayo, mga kapwa kong kababayan dito sa abroad. Huwag na natin pairalin yung awa. At saka yung ano, karma, okay na yung karma andyan. Palagi, kaya lang, ang dami nang naka-experience na yung tulong ka ng tulong, tapos yung napa natutulungan mo, nasa, kung nasa Pilipinas ka na at saka yung natutulungan mo, wala eh. <laughs> Hindi. Wala. Wala na daw silang pakiramdam. Ayan, may bus na ako. Ayan, oh. Nag-alaga ng aso. Linalabas nila. Pero ano, mabaho ang loob ng bahay pag ano, hindi mo alagaan talaga. Yung mga asong ganyan, Diyos ko po. Kasi hindi open yung ano eh, ano nila. Namiss ko yung sasakyan ko kanina. Ay, wala na. Tingnan nyo ng mga building. Yan yung mga motor. Diyan lang siya magdamag. Oh.
Wala pa yung bus ko. Ganito dito. Maumuulan. Dito ako naghintay ng bus ko o papunta doon sa patutunguhan. <laughs> O, ipaikot ko kayo. O, yan. Pag nandi, pag yung turista ka maganda. Pero pag dito ka na, magsasawa ka na kasi lagi mong nakikita eh. Diba? Oo. Maano ang taxi dito? Wala pa yung bus ko. Tayo punta tayo Mongkok. Pag araw ng linggo, ganito ang buhay. Walang magawa. Alam, sa totoo lang, ganito lang ang buhay. Kung minsan, naiinip ka, nai-stress ka, pupunta tayo doon sa, ano ba yun, yung tawag doon, yung, kung tamad kang magtrabaho. <laughs> Diyos ko po, ang trabaho, rewind din. Pero magaan naman talaga yung trabaho ko. Mas marami talaga yung upo. Upo ko. Yan, nagpapasalamat talaga ako dyan. Pag umalis na yung amo, ako na lang mag-isa sa bahay. Ang kausap ko na lang itong telepono, manunood, kung walang makausap, gusto mong matulog, di ka naman makatulog. Ayan, kwento ng buhay na. Kwento ng buhay ng isang O F W. Ay, andito na yung bus ko. Ayan. Diyan na ako sasakay. Ayan o. Oh. Yung una, na-miss ko, akala ko seventy-four S yun pala, hindi. seventy-four. Ayan, nakasakay na ako. Yes. Hello. Pero mahirap talaga mag mag-isa. Para kung sira ulo nag nag nagsasalita mag-isa, walang kausap.
Kausap ko yung manunood. Shout out sa inyong lahat. O, diba?
Ayan.
Ayan mga kababayan ko, mga pangyaw, mga kaibigan, nugtudtudo manan. Diyos ko po, grabe. Hindi na alam kung saan pupunta. Gusto ko nang umuwi. Oh, kahit umuulan. Naglalagay pa rin sila ng ano. Yung maliit na payong ko pa naman ang dala ko. Sabi nga, ang daming prutas. Dito yung tinatawag kong ano, Little Divisoria. <laughs> Ang dami. Ang ganda. Pagka ano nila. Oh. Ang mahal yung avocado, tatlong piraso, singkwenta. Oh. Pagdadaan ako dito, nadadaanan ko talaga. Dito ang Little Divisoria. Walang, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ito yung payong ko, tumutulo. Saan tayo ngayon? Oo po. Bili ako ng pagkain ko. Parang gusto kong pumunta doon sa tabi ng dagat. Doon na lang ako pupunta siguro. Sa tabi ng dagat. Magdala ng pagkain, tubig, inumin. Anak, oo, tubig na inumin. Ah, di ba?
Payong. Oh, di ba dito? Kuya! <laughs> Good morning.